Pero ilang kilo kaya yan?
2?
Oo, laki oh.
Or 1.5 kilos.
1.5? Ang laki, grabe.
Organic tilapia, guys.
Organic tilapia yan. Pati yung nanghuli, organic.
Wala eh. Walang kumapalag. Siyempre, malayo pa eh. Yes, laki na. Walang. Laki. Oh, para lumaki.
Nice, oh, guys. Malaki. Malaki, taba. Ay, kuha ng sabaw.
Kaya sila hindi na kami sa atin.
Yan ang aming. Yun oh, aceite.
Kami sasaling ko.
Wow, sarap nito. Sarap kumain nito. Saan pa? Ay, naputol pa oh. Ano? Fresh na fresh po yan. Ay, naputol, sayang. Sarap niyan. <laughs> Taas sa sabaw. Sarap niyan. Sabaw pa lang, ulam na. Bango ah. Daming bawang, sarap. Wow!
Ito guys, ang suka namin, Braggs.
Ang ginamit na suka dyan, Braggs. Oh.
Guys.
Guys, kain tayo. Ito po ang ulam namin, oh, tilapia. Wow, Sarap.
Paksiw.
Paksiw. Tara, kain tayo.
Mga 80.